Meron nga palang bagong bukas na retail store dito sa may Santa Lucia. KKV nga pala yung pangalan. Nakita lang namin to bago kami pumasyal nung nakaraan Sabado. Kaya sabi ko, tara, vlog natin para maganda puntahan.
Uy, mga turtle lang to ah.
Ano yan?
Happy ako!
Happy ka?
Bali, makikita mo agad to pagpapunta ka ng LR dito sa may Marikina Station. Kaya kami napapunta dito, mga tropa, kasi ang ganda ng ilaw. Tapos, pagkita mo, puro laruan agad ang makikita mo. Kaya yung mga bata naengganyo agad pumasok dito eh. So, yung KKV nga pala is a Chinese brand. Ang target market nila is yung Gen Z ngayon. Yung mga ino-offer nila is yung mga nagtitrend na mga laruan, cosmetics, fashion, accessories, tapos mga home goods. Pero syempre, pag bata ka, di ba, makikita mo agad yung mga laruan na naka-display dito sa store nila. Kaya sabi ko sa mga anak ko, "Oy, tingin-tingin lang tayo ah, wala tayong pambili. Pasyal lang syempre." Ayun, tamang enjoy lang kami kahit nakakapagod, di ba? Basta nakikita mo yung mga bata nag-enjoy, ayos na. Bali, malaki nga pala yung store nila. Itong part na to, siguro yung mga laruan, tapos may mga coloring book, may mga art materials na syempre pwede mo magamit sa school. Ayan, meron din silang binebenta mga drinks. Tapos dito naman tayo sa may part ng cosmetics.
Ano yan?
Alamig ko, awag ko.
Tapos dito, syempre, meron ng mga instant noodles, tapos mga chichirya.
Paidiyan, joke lang.
Tapos mga accessories pang bahay, di ba? Dito naman nakakita kami ng mga tsinelas pambata. Tapos syempre mga stuffed toy din, and then mga gamit din pambata. Tapos yung mga pang-ipit sa buhok. Ayan, natuwa nga si Abby dito eh. So ay mga tol, natapos na nga pala namin yung tour namin ngayong araw sa KKV. Maganda rin. Tapos magpapaalam na ako. Bye-bye.